Ay, matang John. Ano? Gyo bitawan mo yung bomb mo. Ay, takot ako. Mane. Ching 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 ching. ching. Nakapasok pa. Oo nga. Walo. No? Kitang-kita sa baba. Hmm? Sa live siya namatay. Eh, nak apa? Ia pada si N I kan? Sejeng surai. ni eh? Iga. Wow. Imbel. Wow. Menang pentas. Yes. Pening yes. mana? Yang hilau. Ah, oh, mana? Okay. Di bawah. Yo order. Di bawah nugasan. Ancau? Mana ni kapal? Ano kalaki man yung mga Yan, yeah, migay lang. Ano ko ba? Mga adik na kong pa man din oh, nung ano sinasabi niya. niyo. Nakalog ng live yung sa. <laughs> Nakalog ng live. Okay, kaya. Yeah. <laughs> <laughs> Hindi hmm, mo hinadjat, man. Ayun no Hmm, I told you. Go, siyang pansinin. <laughs> tatlo naman na. Huwag mo naman pansinin, sabi ko. Diyan, nalabas na. Diyan, pasukod nyo lang. Nasa gilid. Simya. Gatot. <laughs> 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 Sige, nagrat. Magpakauna ka. Nasa loob yung ating. Nasa loob? Wow. Nasa loob. Wala na? Okay. Wala, wala, lang wala na. Wala na. Wala kwenta na. Wala kwenta si Kalokwan. Hahaha. <laughs> <laughs> Ay, shit! Diyan na. Saan? Ba? Sa talokwan. Talok, bawas. Hindi, wala naman siya nabawasan. No, wala no. naman sumirit na dugo, adik. Meron. Ah, nakita ko na. No, I, see ya. I see. Ya. <laughs> I see. Ay, so. Nasa long. Doon lang. Oh, yeah. <laughs> Di Bojo. Mau panat naman nang sama mama. Ay. Panat naman. Sama nyung pa ako. yung Di babayan, sige nandiyan na. Bam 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 bam